Binigyan ng pagkilala ng Department of Environment and Natural Resources, Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO Rizal sa pamumuno ni PENRO Ramil Limpiada ang kahusayan na ipinakita ng mga environmental enforcer at forest frontliner sa lalawigan ng Rizal. Sa isang simpleng seremonya bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Ranger Day kasabay ng isinagawang Seminar on Intelligence and Law Enforcement Procedures ng PENRO Rizal, binigyang diin ang mahalagang papel ng Forest Ranger, mga Forest Protection Officer, mga Forest Technician at mga Forester sa pangangalaga ng kalikasan sa lalawigan ng Rizal. Ang aktibidad na may temang Rangers Powering Transformative Conservation ay nagbibigay diin sa dedikasyon ng mga tagapagtanggol ng kalikasan at sa kanilang kontribusyon sa pagbabago ng klima. Itinampok rin ang lecture hinggil sa Information Education and Communication o I E C at talakayan hinggil sa Intelligence at Law Enforcement Procedures. Ang mga binigyan ng pagkilala ay tumanggap din ng certificate at tokens of appreciation bilang pagkilala sa kanilang namumukod-tanging serbisyo at commitment sa forest conservation. Nagbigay din ng special award kabilang ang Recognition for Protected Area Personnel, Best Responder Award at awards para sa Best Accomplishment sa Lawin, Patrolling at Apprehension. Nagkaloob rin ng major awards kabilang ang Best Patrol Sector at Best Environmental Enforcer. Muli namang binigyan ng parangal bilang Best Environmental Enforcer sa ikaapat na pagkakataon si Miss Adora Berdan bilang tanda ng kanyang dedikasyon at hindi matatawarang pagganap sa Environmental Law Enforcement. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.